May hapon Mayong hapon May hapon God bless God bless God bless May hapon Diri ko natandog Sa giingon sa katawhan Ngad to kang Jesus Unsamang milagruha Ang imong ipakita kanamo Aron mano o minimo mga iksuon kadaghanan bitaw nato nagsunod kang Kristo tungod kay naalang lang di ay pangayoon mga iksuon atong hinungduman nahimo tang Kristiyanos dili tungod lang kay mangayo ta kundi dili nga mamahimong true follower of Christ Dili man unta ta dapat mabalaka o mahadlok mamahimong true follower tungod kay sa giingon pa ni C.S. Lewis ang gahimo sa Narnia dara When we strive to become a true follower of Christ, we begin to see the people around us through the eyes of Christ. Naku example ani. April 17, 2013, dili ko kalimot. Duha ka buok batan gikan sa Bacolod dili sila katoliko na maligya sila og libro para sa scholarship sa ilang pag-eskwela ang miduol nako og gibaligyaan kog libro naluoy kay kun nagtan-aw nga gipaningot kay sila gikan sa init og hapit na maguba ang sapato sa usa so ako silang gi-welcome nga kinasingkasing gipalit nako ang libro og pagkabalo nila nga ako pare nalipay kay sila pag-ayo kapila ko nila gi shake hands and before sila milakaw miduko sila sa ilang ulo og nangayo og blessing pag abot sa kwarto pirte na kong hilak tinuod gyud ni mga igsuon mawala ang atong mga nagkalahi-lahi nga relihiyon og tinuhuan God bless